Uulitin ko, Mr. Speaker, may nangyayaring genocide at saksi tayong lahat dito. Ginagawang basehan ng Israel ang umano'y paglusob ng Hamas noong October 7 na ayon sa balita ay nasa 1,400 ang nasawi. Ating mariing kinukundena ito, Mr. Speaker. Diniin niya, kung digmaan mang maituturing ito, wala pa ring dahilan para ipagpatuloy ang nangyayaring walang habas na karahasan. Hindi man lang natin maipahiram ang tinig ng Pilipino upang manawagan ng kapayapaan sa Gaza. Nalulungkot ako na habang hinuhukay ang mga sanggol mula sa gumuhong mga gusali, naiipit ang mundo sa iba't ibang debate. Paano pangangatwiranan bilang self-defense ang pangbobomba ng mga moske, paaralan at ospital? Ang mga airstrike na walang kinikilala sa mga tinatamaan. Hindi Hamas o Hezbollah ang pinapatay ngayon, Mr. Speaker. Sinisingil sa mga inosenteng sibilyan ang buhay na inutang ng ilan. Na mula pa noon ay kontrolado na ng Israel ang lahat ng lalabas at papasok dito. Kahit sa krisis na nagaganap ngayon, hinaharang ang pagkain, tubig, gamot, krudo at lahat ng batayang pangangailangan. Kada na binibilang ng araw-araw na pamamaslang, pagpapahirap at paniniil sa karapatan ng mga Palestino. Nasaan ang kondemnasyon? Nananawagan ako sa bawat kasapi ng ating samahan at sa kongresong ito na ipahiram ang kanilang tinig upang maabot ang pinakamahalagang layunin, ang pagtigil ng patayan sa Gaza.
That we resume the privilege hour.
Is there any objection? There is none. The motion is approved.
Mr. Speaker, I now move that we recognize the Honorable Mujiv Hataman of the Lone District of Basilan for his privileged speech.
Congressman Mujiv Hataman is recognized.
Thank you, Mr. Speaker. Thank you, Madam Majority Leader. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mr. Speaker, members of this August Chamber, mga kababayan, isang mapagpalayang araw sa ating lahat. I rise today to call for an immediate end to the violence currently unfolding in the Gaza Strip. Genocide ang nangyayari ngayon doon, Mr. Speaker. Walang ibang paraang ilarawan ito. And in the face of genocide, the only imperative is to stop the killing.
The bombs and bullets must stop. Civilian must be protected and aid must be allowed. No argument can justify the wholesale cruelty happening in Gaza right now. No argument can justify the shedding of the blood of innocent based on race or creed, or on their being where they are supposed to be, their land and their home. Ginagawang basehan ng Israel ang umano'y paglusob ng Hamas noong October 7 na ayon sa balita ay nasa 1,400 ang nasawi. Ating mariing kinukundena ito, Mr. Speaker, dahil ayon sa Islam, mahigpit na ipinagbabawal ang pumatay ng mga inosente, lalo na't kung ang mga ito ay bata, kababaihan at matatanda. Karapatan ng bawat bansa at mamamayan nito ang hustisya at seguridad, ngunit hindi sa paraang kinikitil din nito ang karapatan ng iba. Katulad ng napakarami ng pagkakataon sa kasaysayan ng kaguluhan sa Israel at Palestine, hindi Hamas o Hezbollah ang pinapatay ngayon, Mr. Speaker. Sinisingil sa mga inosenteng sibilyan ang buhay na inutang ng ilan. Paano pangangatwiranan bilang self-defense ang pangbobomba ng mga moske, paaralan at ospital, ang mga airstrike na walang kinikilala sa mga tinatamaan? Ayon mismo sa Director General ng World Health Organization, a child is killed on average every 10 minutes in the Gaza Strip. Nowhere and no one is safe. 16 sa 35 ospital sa Gaza ang hindi na makapagbigay ng serbisyong medikal sa mga sugatan. May ilang pagamutan na din ang nagsasabing kapag naubos na ang krudo ng kanilang mga generators, hindi na nila alam ang gagawin sa mga pasyenteng naka-ventilator, incubator o gumagamit ng dialysis machine o life support. Ngayon, Mr. Speaker, patuloy ang pagtaas ng casualty counter ng sibilyan sa Gaza. Mahigit 2 milyong tao doon. Sa huli kong nabasa na ulat, higit sa 27,000 na ang sugatan. Higit sa 11,000 Palestino naman ang namatay at araw-araw tumataas ang bilang na ito. Sa 11,000 ito, ayon sa mga ulat, mahigit 4,000 na ang bata at napakarami pang naghahanap ng paraang makatakas sa mga bombang bumabagsak sa mga gusaling karamihan ay sibilyan naman ang nakasilong. At paano tatakas o lilikas kung mismo ang buong Gaza Strip ay isang malaking kulungan na mula pa noon ay kontrolado na ng Israel ang lahat ng lalabas at papasok dito?
Kahit sa krisis na nagaganap ngayon, hinaharang ang pagkain, tubig, gamot, krudo at lahat ng batayang pangangailangan. Uulitin ko po, Mr. Speaker, higit 2 milyong katao na sa malubhang panganib, nag-aabang ng pagkain at tubig at landas palabas sa digmaan. Mahigit 27,000 sugatan, mahigit na 11,000 bangkay, mahigit 4,000 sa kanila mga batang walang kamuwang-muwang. Inuulit ko, Mr. Speaker, genocide ito. Narinig natin ang talumpati ni United Nations Secretary General Antonio Guterres sa UN Security Council noong nakaraang ika-24 ng Oktubre. Idiniin niya, kung digmaan mang maituturing ito, wala pa ring dahilan para ipagpatuloy ang nangyayaring walang habas na karahasan. He called on the all parties to uphold and respect the law, their obligations under the humanitarian law. Ipinaalala niya sa mga ospital at pasilidad ng UN, may halos na 600,000 Palestinong nakikisilong. Dagdag pa niya, 35 UN aid workers ang kabilang sa mga namatay. Wala silang ibang layunin doon kundi ang tumulong sa mga lumilikas. The protection of civilian is paramount in any armed conflict, ani niya. No party to armed conflict is above international humanitarian law. The United Nations General Assembly voting 122 versus 14 with 45 abstention last October 28 approved a non-binding resolution calling for a humanitarian truce in Gaza that hopefully will lead to a cessation of hostilities. Ang boto ng Pilipinas, abstain. Nakakalungkot po ito, Mr. Speaker, na hindi man lang natin maipahiram ang tinig ng Pilipino upang manawagan ng kapayapaan sa Gaza. Nalulungkot ako na habang hinuhukay ang mga sanggol mula sa gumuhong mga gusali, naiipit ang mundo sa iba't ibang debate. Totoo, mahalagang pag-usapan ang kasaysayan ng hidwaan doon. Mahalagang pag-usapan ng malalim na mga sugat ng nakaraan. Ang mga pogrom sa Europa na naging ugat ng kilusang Zionist at ng paninindigan nila na may sarili silang bayang Diyos mismo ang nagtatakda. Mahalagang intindihin ang idinulot na trauma ng Holocaust noong ikalawang digmaang pandaigdig. Sa kabilang banda, mahalagang balikan ang Balfour Declaration noong 1917 ng nakaraang siglo, kung kailan sinimulang nakawin ang mga lupain ng katutubong Palestino. Ang mga peace talk na walang pinatutunguhan, ang dekadang pagdurusang pinagdaanan ng mga taong nagtatanong lang naman kung bakit sila pinalayas sa sarili nilang tahanan.
Bilang bahagi ng isang etnikong komunidad na dumaan din sa pang-aapi at paniniil, mahirap tanggapin ang nakikita kong double standard dito, Mr. Speaker. No one is denying the atrocities done by Hamas during the Al-Aqsa Flood operation last October 17. There is no debate that those responsible must be brought to justice. Ang sa akin lang, Mr. Speaker, mga kasama, dekada na binibilang ng araw-araw na pamamaslang, pagpapahirap at paniniil sa karapatan ng mga Palestino. Nasaan ang kondemnasyon? It leaves a bad taste in the mouth, Mr. Speaker, that so many in the West began screaming for justice after October 7. These same people struggled to find their throats and tongues in the decades prior as Palestinian land were stolen and Palestinian families were driven away, subjected to inhumane condition and even slaughtered. We cannot cherry-pick who gets to have human rights, Mr. Speaker at mga kasama. At ang totoo, Mr. Speaker, pwedeng itala ang lahat ng mga terrorist attack mula sa magkabilang panig sa habang kasaysayan ng hidwaan sa lupaing Palestino. Pwedeng magbabalik ang lahat ng istoryador sa pagtukoy kung sino ang nagsimula sa kaguluhan, kung bakit at paano tayo humantong sa puntong ito. Debate ito pwedeng ipagpatuloy hanggang bumaba ang kaluluwa ni Abraham at pagbatiin ang mga anak niyang nag-aaway. But regardless of who wins the debate, Mr. Speaker, nothing can justify what is unfolding before our eyes. Uulitin ko, Mr. Speaker, may nangyayaring genocide at saksi tayong lahat dito. Namamatay ang mga sanggol, ang mga may sakit sa ospital, ang mga nakapila sa checkpoint na naghahanap ng paraang makalikas, ang mga matatandang hindi na makatakbo upang iwasan ang bumubulusok na mga missile. Kaya nga, Mr. Speaker, noong nakaraang ika-23 ng Oktubre, I, along with the Bangsamoro representatives, filed House Resolution number 1399 calling for the immediate cessation of violence between Israel and Hamas. Gusto kong idiin, Mr. Speaker, na hindi po ito laban sa pagitan ng mga Hudyo at Muslim. I do not even see this is a conflict between Israelis and Palestinians. The first mistake we could make here is to conflate the acts on the powerful few with those of an entire people. The real conflict here is between those who would wield the power of arms over the armless, between those consumed by hate and those whose blood is shed due to such hatred.
Between those who see other humans as beings with rights and dignities and those who see them as animals to be sacrificed at the altar of political ends. At sa hidwaang ito, Mr. Speaker, mga kasama, malinaw kung saan ako nakatindig. At bitbit ko ang tinig ng aking mga kababayan sa Basilan, pati ang aking mga kalahi sa Bangsamoro. Nasa panig kami ng karapatan, ng katwiran, ng katarungan, ng kapayapaan, ng pagtigil sa karahasan. Nananawagan ako sa agarang pagtigil ng putukan, sa pagsunod ng lahat ng probisyon ng International Humanitarian Law, sa pagpapalawak ng mga landas upang makapasok ang ayuda para sa mga nagdurusang Palestino at makalabas sa zone of conflict ang mga sibilyan. Nananawagan ako sa bawat kasapi ng ating samahan at sa kongresong ito na ipahiram ang kanilang tinig upang maabot ang pinakamahalagang layunin, ang pagtigil ng patayan sa Gaza. Ilang larawan at video pa ba ang kailangan nating makita sa TV, pahayagan at social media, Mr. Speaker? Ng mga batang walang ng buhay, ng mga ina, ama, na naghihinagpis habang karga-karga ang duguan at wala ng buhay nilang mga kaanak. Ng mga batang umiiyak na lamang at walang magawa habang pinapanood ang kanilang mga magulang na bitiwan ang kanilang huling hininga. Gaano pa ba kadami ang bilang ng patay at sugatan ang kailangang maitala sa estatistiko? Ilang buhay pa ba ang kailangang sirain o kitilin sa Gaza? Sa muli, Mr. Speaker, members of this House, what's happening in Gaza is genocide. It is a war crime. Tama na, sobra na. Kailangan nating itigil ito ngayon na. Yun lamang po. Maraming maraming salamat, Mr. Speaker. Maraming salamat, mga kasama sa Kongreso. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.